Ito yung unang pinakawalan sa Men's Elite, ha. Okay, ito yung unang pinakawalan sa Men's Elite, Christian Aradanas, rider number eighty-five ng Team Dandex from Barangay Rizal, Nueva Ecija. So, tignan natin kung makakalayo siya dahil yung, yung nasa likod niya, natanaw ko na kagad. Yung isang rider sa nasa, ito na, mabilis ang kanyang takbo, thirty-four kilometers per hour ang padyaka nitong si Christian Aradanas, the pride of Team Dandex from Rizal, Nueva Ecija. Ito lang yung sumusunod, si Renz Michael Bondoc ng seven eleven. Okay, rider number eighty-six, Renz Michael Bondoc ng Team seven eleven. So isa rin dito sa mga prospect at talagang malalakas na batang-batang siklista ng seven eleven. Matutuhog niya na itong si Christian Aradanas. So kagagaling lang din yata ito sa A C C. Itong si Renz Michael Bondoc, one of the prospect sa individual time trial road race from Nueva Ecija also. Itong si Renz Michael Bondoc ay laking Nueva, Nueva Ecijano. Ito naman another rider from uh, Dandex, Vincent Bulanday, the pride of Team Dandex. Vincent Bulanday, isa rin to sa matindi pagdating sa ahon dahil ma marami na rin na ipakita ito ha, dahil kampiyon ng ang Team Dandex sa Nueva Vizcaya, Tour de Nueva Vizcaya Team Time Trial. And naghari din ito sa kabundukan ng Zambales at Tarlac, two-time champion ng M T B sa Sitio Tuweg and Sitio uh, Baag, kung saan ito mo makikita mamalas ang napakatitinding ahon. Ngayon nagbabalik bike si Vincent Ray Bulanday from Lupao, Nueva Ecija also. Itong si Vincent Bulanday, rider number eighty-eight, ang kanyang speed mabilis, thirty-two kilometers per hour ang takbuhan itong si Vincent Bulanday. So, kumbaga ito eh parang pro na rin to kung sumipa dahil nakuha to dati ng B-Pharma, na import ng B-Pharma. So, kababayan ito ng Marlboro Tour Le Legend to uh, Rookie of the Year, din pinili. Okay, go, go, go!
So another rider from uh, elite category, men elite category. Itong rider number seven si Kalugmok. Rider number seven si Kalugmok. So tingnan natin kung si Jonel Carcueva na to ha. Kung rider number eighty-nine to si Jonel Carcueva na to, ang three-time road race gold medalist. Okay, this is Jonel Carcueva, the three-time road race gold medalist. Itong si Jonel Carcueva, pero hindi na siya nakapaloob ngayon sa Go for Gold sa Team G G C na. Team G G C na itong si Jonel Carcueva. So ngayon siya susubok dito sa individual time trial kung makakasungkit siya ngayon ng ginto. Ang kanyang speed thirty-four kilometers per hour. Itong si Jonel Carcueva. So rider number eighty-nine, nasa likod lang niya si Mervin Corpuz. Nasa likod lang ni Jonel Carcueva si Mervin Corpuz. Ngayon susubok ito kung makakakuha siya ng ginto ngayon or makaka-forfeit siya. Four-time gold sa road race. Itong si Jonel Carcueva from, I think Iloilo ito eh. Itong si Jonel Carcueva. So talagang seryosong seryoso itong si Jonel Carcueva, oh. Okay, good luck, good luck! Ito naman. Ito naman uh, isa sa superstar at sumisikat ngayon. Kumbaga sa quality trending. Viral itong si Mervin Corpuz. Tignan natin kung makaka-gold ngayon o makaka-podium itong si Mervin Corpuz. So parang first time ko lang na makitang lumaro ito ha. Mula nung nag-cover ako dito sa National. Itong si Mervin Corpuz, first time ko na makitang lumaro sa individual time trial na wala siyang team. Wala siya sa Excellent Noodle. So solo lang siya. Kumbaga independent rider. Itong si Mervin Corpuz. So hindi, ah, ito, isa ito sa mga pangarap niya, yung makakuha ng ginto dito sa National dahil sa simula't simula pa eh, wala pa yata siyang nakukuha ang uh, ginto, silver o bronze dito sa National Championship. Sa pagkakataon ito kaya ay makakakuha siya dito. Ito yung pinaka-expert niya. Yung mga ganitong uh, ruta, ika nga, medyo maahon, makunat, at mahangin na uh, ruta. So nasa harapan lang niya si Junel Carcueva. Lumalamang lang si Carcueva ng mga one hundred meters dito kay Mervin Corpuz. Okay, napakalakas ng hangin. Kitang-kita niyo naman sa kanyang jersey, ah, no? Napakalakas ng hangin. Pero itong si Mervin Corpuz ay talagang meron din tong ahon. Kumbaga, expertise nga niya yung ganito. Naku po, madidelay pa tayo. Grabe. Grabe ang sipa nitong si Mervin Corpuz sa sprint. Napakalakas. Pagdating kaya sa individual time trial, first time niya na lumaban sa mga I T T. Nako, lumalapit na. fifty meters o seventy meters, makakadikit na itong si Mervin Corpuz kay Jonel Carcueva. Habang papalapit, papalakas naman ng papalakas ang ihip ng hangin. Grabe ang lakas ng hangin. Tapos ang ruta natin, paahon pa. Kaya napakahirap para sa mga siklista yung ganitong ruta. So, eh, mukhang pakaway-kaway pa. Mukhang wala, malakas pa ito si Mervin Corpuz. Okay, good luck! Okay. So another riders tong parating. Tignan natin kung sino to. Dalawa. Ibig sabihin, nagkatuhugan na to. Tignan natin kung sino to. Victoria Sports na nandito sa harapan. Victoria Sports. Si Kapitan na yata to. Kapitan Marcelo Felipe. Rider number ninety-four. Marcelo Felipe, number ten twenty-one. Okay, this is Marcelo Felipe, rider number ninety-four from Llanera. Llanera, Nueva Ecija. The captain, ang taguri sa kanya, the kapitan. Ang kapitan ng Victoria Sports. Ito si rider number ninety-four, Marcelo Felipe. So, veteranong veterano na itong si Marcelo Felipe. Last, matatandaan ko ang achievement niya. Uh, Philippine National Game, uh, gold medalist. Itong si Marcelo Felipe. So, sa I T T ay susubok kung makakasungkit ng ginto itong si Marcelo Felipe. So, malakas yung hangin, maahon na naman. Pero ang kanyang speed, thirty-five kilometers per hour. Okay, good luck, up! Okay, another riders tayo. Rider number three. So ito naman, Ismael Grospe, the pride again ng Nueva Ecija. Uh, Rookie of the Year ng Ronda. Okay, another pride of Nueva Ecija, Ismael Grospe ng Victoria Sports, another from Lupao, Nueva Ecija, kababayan ni Dean Pinili. Itong si Ismael Grospe, isang matinding climber ito. Uh, meron itong nakuha karangalan ng Ronda Pilipinas and second place sa tour sa Sitio Baag, sa uphill challenge ng Sitio Baag. Itong si uh, Ismael Grospe na isang climber. Si Ismael Grospe ay uh, Rookie of the Year ng Ronda Pilipinas. Itong si Ismael Grospe, talagang kilalang climber to. Under two, eh, basta uh, nasa konsya nun, hindi ko makuha kung siya ay Rookie of the, of the Year o under twenty-three. No, nasa siya ay nasa Ronda Pilipinas. Ang speed niya thirty kilometers per hour. So good luck, Isma! Good luck, good luck, good luck, good luck! So may parating tayong riders. Tingnan natin kung from, parang from seven eleven to. I think this is Luis Krog. Luis Krog ng seven eleven. Okay, rider number ninety-eight. Naman itong si Luis Krog ng seven eleven. Uh, nakatatandang kapatid ni Matilda and Enz Krog. Uh, talaga uh, mga kilalang cycling. Uh, mahilig sa cycling. So, isa to sa uh, sinasabi nila na naging A C C silver medalist nung siya ay kabataan niya. So, speed niya twenty-eight, ha? So, this is Luis Krog of seven eleven. Okay, good luck. Ang rider ngayon from uh, Navy. But si pare ito, ah. Mukhang nahuli itong si Adrian Fuare ng Team Philippine Navy Standard Insurance. Another rider from Victoria Sports, itong si Obmerga. Si Miguel Obmerga ng Victoria Sports, rider number twenty-nine. Malalakas itong mga Victoria Sports ngayon, ha? Mabilis ang, ang piglas nitong si Miguel. Rider tayo. So ano kayang team to? Rider, rider number ninety-nine. Rider number ninety-nine. Ayun, mukhang mabilis na. Panay-panay na, ha? Rudy Roque, ito na ang ating riders na nandito ngayon. Palapit dito sa ating pwesto itong si Rudy Roque. Uh, Ronda Pilipinas veterans itong si Rudy Roque. Yun, matangkad, ah, mapino, mapanay na madiin yung kanyang pedalan. Good luck. Ito naman tayong another rider. Uy, dapang-dapa si Idol, ah. Okay, good luck, good luck. Rider number fifty-three. Rider, meron tayo paparating na isang rider dito. Okay, good luck. Rider number four.
Sa riders tong parating. Naka-air bar technique. Oy, rider number eight one two. Rider number eight one two. Parating tayong rider. Nakaw, lumakas na yung ulan. Grabe. Pumapatak na yung ulan. Ito, rider number eighty-one. So, inabutan na tayo ng ulan dito. Group of riders. Nako, baka si Kenneth Solis na to, naka Team Army na to ha. Kenneth Solis. Isang Di Reyna. Si Julio, uh, si Erickson de Los Santos. Scubo! Okay, may paparating lang tayo dalawang riders to. Go for gold yung isa. So, si Haben Reynante yata yung isang go for gold. Oy. Rider number two yung go for gold. So, nagkatugan na yun ha, kung sino yung nagtumuhog sa bawat isa sa kanila. Parating tayo mga riders. Ito, isang Di Reyna. Di Reyna. Julius Tudtud na to. Okay, this is Julius Tudtud, the reigning gold medalist individual time trial men under twenty-three. Pero andito na ngayon siya sa elite category. Maipapakita kaya ni Julius Tudtud yung kanyang lakas ngayon dito sa mga men's category. Ang kanyang speed twenty-seven kilometers per hour. Last year ito ang ating gold medalist sa yun nga, men, men under twenty-three. Itong si Julius Tudtud. So kaya na nasa elite na siya. From ko ito ha. Uh, Quezon Province. From D, D Reyna, Team D Reyna, itong si Julius Tudtud. So mabilis yung kanyang takbo, thirty-three. So hindi naman nag-iiba yan eh. Hindi naman nag-iiba yung takbo ng mga yan eh. Ito yung mga expertise nitong si Julius Tudtud eh, yung mga ganito uh, makunat na ruta. So may papakita niya kaya yung kanyang lakas dito sa mga men's elite category. Yun, good luck idol. Sino to? Parang si Rustom Lim na to ha. Okay, Rustom Lim. Okay, this is Rustom Lim. Rider number one hundred, Tribal Guimba Nueva Ecija. Itong si Rustom Lim, makakabawi na kaya siya muli? Dahil last twenty twenty-four ay hindi niya nakuha ang gold, bronze or silver dahil twenty twenty-three. Ito siya ang ating gold medalist sa individual time trial. Ngayon kaya twenty twenty-four ay makakabawi na.
Itong si Rustom Lim, the pride of Nueva Ecija. Dati kung makakapodium ngayon itong si Rustom Lim. Okay. So nagkukumahog talaga ang pumidal. Dahil gusto niyang makabawi, gusto niyang ibalik ang ginto dito kay Rustom Lim. So, meron tayong rider na parating. Natin kung sino to. Uy, from seven eleven, si Piolo Lugto. Piolo Lugto from Pampanga. Itong si Piolo Lugto, rider number forty-three ng seven eleven. Uy, maganda isipan ni Piolo. Ah, sprinter to dati, pero ngayon I T T. Meron naman tayong rider, nako. Ah, uh, to, Victoria Sports. Victoria Sports, tignan natin kung si Nicole Pareja na to. Ah, si Daniel Ben Carino, si Caro. Si Caro. Okay, ito na si Daniel Ben Carino, rider number ninety ng Pangasinan. Uy, isa ito sa mga, kumbaga, eh, napakalakas uh, sa breakaway. Dahil kapanalo, kapapanalo lang ito, third place sa Tour of Natividad. Itong si Daniel Ben Carino, siya dito sa mga to. <laughs> Okay, mabilis ang takbuhan nitong si Daniel Ben Carino. Talaga niyuyok-yukan niya yung kanyang bisikleta. Eh, nagbabalik na talaga yung talagang sipa nitong si Daniel Ben Carino. Uy, nakangiti pa ah. Hey, good luck, good luck! From Team Dandex. I think this is Rodney Cabrera, Rodney Fernando. Isang pro riders. Dating ito ay B-Pharma, itong si Rodney Fernando. Oh, maganda pa yung sipa nitong si Rodney Fernando ah. So malapit lang yung lamang ni Daniel Ben Carino dito kay Rodney Fernando. Uh, stay, uh, Tour of Dagupan, uh, Vuelta Dagupan, second place. Nagpakita ng lakas sa ahon itong si uh, Rodney Fernando from Bagong Sikat, Science City of Muñoz. Ngayon ay nasa Team Dandex. Tangan-tangan niya ang kupunan ng Team Dandex. Rider number ninety-five. This is Rodney Fernando. Ang speed niya, twenty-five. Oh. Tignan natin kung <clears throat> maaabutan niya, madidikitan niya si Daniel Ben Carino ng Victoria Sports. So, yun. Good luck and ride safe! So, another rider, dalawa ito. Dalawa itong rider to, Navy and Victoria Sports. Jeremy Lizardo and rider number six. Okay, so dito na. Ah, uh, Jeremy Lizardo.
And Alexis Pagara. Alexis Pagara is the bronze medalist last year sa individual time trial. Yung rider number six four nine ng Victoria Sports. At ito naman si Jeremy Lizardo ay stage winner ng Tour de Vizcaya twenty twenty-three. So, hindi ko alam kung sino ang natuhog ni, oh, palagay ko, natuhog ni Alexis Pagara itong si Jeremy Lizardo. So, dalawa na lang. Yung andun sa ating likuran, kasama sila pag, uh, Nicole Pareja and Joshua Pascual. So, umaabante na naman yung Navy, si Jeremy Lizardo. So, napag-iwanan ng bahagya itong si Alexis Pagara. Alexis Pagara ay talagang, kumbaga, silent killer ito pagdating sa I T T. Kaya maka, uh, makikinita natin yung kaseryosohan sa kanyang mukha, kung gaano kaseryoso pumadyak itong si Alexis Pagara. Okay. So, Jeremy Lizardo and Alexis Pagara. So, ayan na, meron nang umahabol sa likod. Ito na yung ating reigning gold medalist, Nicole Pareja ng Victoria Sports. Ito na. So, ito na. Sa palagay ko, hindi lang, eh, correct me ma'am, eh, kung mali ako. Dahil dapat ang unang pakakawalan bago si Nicole Pareja ay si Joshua Pascual. So, lumalabas dito, parang tinuhog niya si Joshua Pascual dahil wala pa. Kasi siya ang reigning eh. Pero Nicole, eh, ewan ko lang. Ito, rider number six four eight ang ating reigning defending gold medalist. Itong si Nicole Pareja ng Victoria Sports. Rider number six four eight, talaga ito, ensayado ito. Nakikita ko nag-i-ensayo ito doon sa kabundukan ng Tarlac. Itong si Nicole Pareja. So mabilis ang kanyang takbo, thirty-one kilometers per hour. So, ayon sa ating source, wow, sumemplang daw itong si Joshua Pascual. Uh, ito si Nicole Pareja ngayon. Uh, ang andito sa harapan, matutuhog na pa yung ating kanyang kasama na si uh, uh, Alexis Pagara. Ayan na, napakabilis, grabe pumidal, thirty-five kilometers per hour. Tutuhugin din niya si Jeremy Lizardo. Sabi nila, natuhog niya si Joshua Pascual dahil nasa lang si Joshua Pascual, pero ito napakabilis, gigil na gigil pumidal itong si Nicole Pareja. Malapit na tayo sa finish line. Ayun na, tutuhugin din niya si Jeremy Lizardo, Alexis Pagara. So nasa likod si Joshua Pascual. Ayan na nga, tinuhog na naman ni Jeremy Lizardo itong si Jeremy, ah, ni Nicole Pareja. Itong si Jeremy Lizardo. Humahabol pa rin itong si Alexis Pagara. So maganda ang magiging result nito. Kumbaga unpredictable. Pero sa palagay ko, mukhang nauuna. Napakabilis ng banat nito si Nicole Pareja. Wala pa si Rustom Lim ha. Si Rustom Lim ang kan. Wala na sila Ian Timbang pala. Sila Rustom Lim eh ando na sa harapan. So napakabilis ng pedal ni Nicole Pareja. Yun, nasa harapan na. Tinulog na niya si Jeremy Lizardo. So napakabilis ng pedal nitong si uh, Nicole Pareja, Jeremy Lizardo. Di rin mapapitaw ni Nicole Pareja itong si Jeremy Lizardo ha. Grabe, mukhang maraming nang natuhog itong si Nicole Pareja. Makakabit niya kaya ang back-to-back gold medalist, gold medal. Itong si Nicole Pareja ng Victoria Sports. Grabe, ang lakas. Matutuhog niya itong si Rodney Fernando. Matutuhog ni Nicole Pareja itong si Rodney Fernando. Napakabilis, grabe. Parang robot pumidal. Grabe, ang ginagawa, pinapatag niya itong napakakunat na ahon. Grabe, tignan naman yung mga paano ating mga riders. Parang patag lang kung pumidal itong si Nicole Pareja. So natuhog na naman niya itong si Rodney Fernando. Umahabol pa uli, umahabol uli, nakarecover uli itong si Alexis Pagara. Grabe. Parang hindi ko nakikinitang napagod. Itong si Nicole Pareja, ito na, last. Last two hundred meters to the finish line for Nicole Pareja. Ano sa palagay nyo? Gold na ba itong si Nicole Pareja? Ito na. Last one hundred meters to the finish line for Nicole Pareja. Ginagalaan pa, forty-one kilometers per hour. Sagad na sagad na, baon na baon. It's Nicole Pareja. Siya kaya ang makakagold? Tignan natin. Yun, grabe, lakas. Uy.
Mula po sa Philippine Ladies Cycling Sports. Congratulations. Mula sa Victoria Sports. Team
Expected to ah. So di natin sukat akalain na ito ang magkuha.
Thank you also sa Men Elite. Gold medal ay napapunta kay Naslim. Silver medal napapunta kay Nicole Pareja. At ang bronze medal ay napapunta kay John Mark Caminal. So congratulations.